Sariling experience lang po natin na ganun. Sinubukan natin umorder sa TikTok. TikTok Shop. Your package is delivered. Tingnan nga natin kung totoo talaga itong TikTok na to. Kung talagang nasa front door na natin yung ating ano, yung ating package ito. Wow, shit! <laughs> Ito na. So, ito ay unboxing naman natin itong ating ating rear view camera. Shit, ang ganda. Legit talaga guys, legit. Yung presyo, okay naman. Sa halagang thirty-three dollars. May backup camera pa oh. <laughs> Legit talaga guys, legit talaga. May backup camera. Shit, ang ganda nito. Ayan na. Mm-hmm. Legit talaga sa TikTok. <laughs> Disclaimer lang po tayo, hindi po tayo ano uh, sponsor ng TikTok o hindi po tayo uh, nagpo-promote ng TikTok. Ito po ay sariling experience na nakuha na natin itong ating legit na camera na ano, mabigat siya ha, mabigat talaga. Talagang solido yung pagkakagawa niya. Talagang kung ano yung makikita nyo sa video, talagang ganito rin yung makukuha sa personal. Talagang ito, ganito talaga sa personal. Ang ganda. Maganda siya. Ayan oh. Hindi ko alam kung speaker tong mga maliliit na butas na to. Ayan. Tsaka nakita nyo, may kasama siyang ano, S D card dito. May kasamang S D card. Meron na siyang kasama. Tsaka yung pinaka ano niya, parang bubog talaga. Makikita nyo oh, yung glass. Makapal yung glass, guys. Ito yung tick niya oh. Ito yung daliri ko oh. Ayan. Ayan po yung daliri ko. Ayan. Ganyan kakapal. Ayan. Tapos ito na nga po. Uh, meron na siyang ano, yung uh, wire para i-install natin. Tapos ito yung wire na ikukonekta natin doon sa may cigarette plug natin sa kotse. Ayan. Tapos meron din siyang kasamang mga goma panlagay doon sa sa side mirror natin mismo, sa may side mirror natin. Ito na yung goma na panlagay doon sa may side mirror natin. Ayan. So abangan nyo guys yung mga yung susunod kong vlog naman kung paano naman natin i-install dun sa ating kotse. Itong anong ito, unboxing lang. Yuhu! <laughs> Ah, kitang-kita natin ah. Kasi pagka kaya po ganito talagang para siyang ano, uh, side mirror kasi hindi pa natin nakasaksak doon sa ating sa ating kotse. Pero pagka nasaksak na natin to, makikita na natin yung camera mismo dito sa loob ng ano. Ito lang. Ito lang guys yung ating ano, unboxing nitong camera na to. Ayan. Kung nagustuhan niyo ang ating video, thank you. Salamat po. Bye-bye. Ayan. See you in my next vlog. Sariling experience lang po natin na ganun. Sinubukan natin umorder sa TikTok. So yun na nga po, tapos na tayo mag-unboxing na nakuha na natin itong ating legit na camera na Ano, mabigat siya ha, mabigat talaga. Talagang solido yung pagkakagawa niya. Talagang kung ano yung makikita nyo sa video. Wow, ito na nga, ito na nga, ina-unbox na natin to. Oh, ina-unbox na natin talaga. Ito na ang unboxing natin. Galing pa ng China. Made from China. Ito ay galing pa ng China. Ayan guys. Oh, ayan. Ayan. Ito na yan. And then, ito na siya. Kung talagang legit na legit. Kalagay open. <laughs> Ayan. Open dito. Tapos meron pa siyang tape. Legit naman. H D, H D Car Video Recorder four S. Ewan ko kung ano ibig sabihin nito. Ito. Ayan. Ah, hindi ko alam kung anong mga Chinese letters. Driving, nasulat pa dito, driving recorder. Tingnan na nga natin, oh. Open na nga natin to. Oh. Yan, ino-open na natin. Buksan na natin. Sticker, tabi natin dito sa gilid. Ah. Oh shit. Oh, ito na. Ito na guys. Ayan. Ito, tabi muna natin dito. Kaso, kung sakaling may depekto, pwede pa nating isole. Kung talagang may depekto. Aha. Yan. Rear view camera. Oh, ganito pala to. Oh shit. Legit nga. Oh shit, guys. Oh, legit nga. May kasama pang rubber. Ito yung panlagay sa ano, oh. Ayan, may kasamang rubber. Tapos yung instruction niya. Ito yung instruction. Ayan, oh. Instruction pa. Shit, ang ganda. Kita nyo ba? <laughs>